So mga kabayan, welcome sa aking channel sa Montreal, Canada. Temperature natin ay positive one. Feels like uh, negative two. Kaya medyo malamig yung konti. seventy-eight percent uulan. Kaya kahapon ambon ng ambon lang, pero ngayon talagang babagsak yung yung ulan. Di ba may may payong naman tayo. Wala mas ngayon wala masyadong sasakyan, no? Early vacation sila. Yung iba, iba nag-absent na lang para mas mahaba yung bakasyon nila. Kasi Martes pa yung balik ng trabaho. Ados ng Enero twenty twenty-four. Yan. So wala masyadong sasakyan. So yan, empty. Ayan. Walang pasahero. So empty. Ngayon ang alis sa akin na
Prochain arrêt, Valeur Hudson.
first time. First time walang pasahero. Walang yung pasahero dito. Oh. Ayan. Ayan, oh. Eh, alam mo naman tayo mga Pilipino eh. Hanggat may pasok, kahit walang pasok, basta may basta kailangan ng trabaho, may trabaho. Kaya meron ng isa dito. Mahaba yan. Umaambon. Eh. Wala pang fully snow. Nakaraan talagang puno ng snow. Two weeks ago. Pero wala nang snow. Pero naiwan dito yung mga gabundok na snow. <clears throat> Dalawang linggo na walang snow. Sa Sabado mag-snow. Pero hindi natin alam sa January baka magbuhos ng marami. Minsan ganun yung temperature eh. Ganun yung weather. Biglang magbubuhos kaagad yung isang araw. Punuin niya kaagad ng snow. Ayan. Yan yung trabaho natin. Malapit na tayo dyan. Ayan. Yan yung mga puno. Ito lang naiwan pa mga pine tree. Kaya mga pine tree yan talaga yung pangmatagalan kahit anong season. Sa Pilipinas, meron din mga pine tree. Ayan, makikita sa Baguio. Kahit sa aming lugar, meron din. Sa bundok. O sige mga kabayan, kita kayo ulit tayo sa sunod na video ko. Ingat!